Brandon, sandaan.
Kuya Butch, pwedeng makisuyo sa'yo?
Dito ako. Ano po? Ano po?
Pwede po kayo mag-trickshot para makapag-entertain.
Ngayon na po.
Oo nga na.
Oo, sige, sige. Okay. Walang problema. Hindi, ayos ko lang yung bola, ha?
Ano pong gagawin niyo dyan, Kuya Butch?
Hindi, ang gagawin ko rito, eh, aayusin ko. Yung, ito. Inayos ko, ha? Yung G's na mahulog, yung 7 dito, yung 8 doon sa side, tsaka 2. Yung 9 tsaka 4, 4 dito, 9 dito, ha? Ito ang bato.
Mahulog po lahat yan?
Mahuhulog lahat yan.
Sigurado po kayo?
Sigurado.
O, sige po, tingnan mo.
Kung gusto niyo pong magpustahan, bahala na po kayo. Ha? Pero kung ang akin lang yung gagawin ko yung talagang sigurado. Hindi ko na po kayo pahihiyain kung ano mangyari. Kasi po. Ito na po, ha? Ayan, ang sinasabi ko.
Papa!
Sinasama ko na po bato.
Paano niyo po nangyari yun?
Ay, wala po akong magagawa. Yung pong nahiligan kong trick shot eh. Pero meron pa pong panibagong trick shot sa susunod na game po.
Ah, ganun po. Ah, salamat po sa inyo, Kuya Butch.
Maraming salamat din po sa inyo.